Greetings po mga kapatid! Welcome back to my channel. Maraming salamat po sa Diyos at meron naman po tayong pagkakataon para makapag-vlog. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, welcome sa Kuya Makel. On today's episode, magbibigay po ako ngayon sa inyo mga kapatid ng uh, update uh, regarding po sa pagsosolve ng ating uh, carburetor kung saan yung every time po na inaapakan yung ganito yung throttle, pag-apak natin sa gas pedal, pagbitaw natin, magna nine hundred R P M siya o kaya naman po ay nasa one thousand R P M, nine hundred fifty R P Ms. And then kapag tinulak mo pabalik yung throttle, itong throttle na to, itinulak mo pabalik, saka po siya mag eight hundred R P M. Yan. Yan po yung uh, uh, isi-share ko sa inyo ngayon. Bali po marami po akong uh, mga video para ma-solve yung ganung problema. Uh, it may either na magdagdag tayo ng uh, spring dito or magdagdag tayo ng tension. Dagdagan natin ng isang ikot. Another uh, option na ibinigay ko is uh, mag ano tayo, mag uh, lubricate ng shaft at saka ng uh, bushing. Pero yun, babaklasin natin to ng buo, itong shaft na yan, babaklasin natin, lalagyan natin ng grasa. Lilinisin natin siya, tapos lalagyan natin ng grasa para malubricate yung uh, shaft. Another is ito pong uh, cable. Itong cable po natin, throttle cable natin, uh, baka po siya nagpapalubricate. Nagpapalubricate po lang siya. Kaya nangyayari, pag apak nyo sa gas pedal, pagbitaw mo, magna nine hundred, nine hundred fifty R P M siya. Pagtulak mo, uh, mag eight hundred fifty siya. Para ma-sort out kung uh, sa shaft, lubrication ng shaft o lubrication ng cable ang problema, gagawin nyo po mga kapatid, tanggalin nyo yung cable, alisin nyo yung cables sa sasakyan. Yun, masosort, masosort out nyo kung ang problema ay cable, lubrication ng cable o lubrication dito sa shaft at bushing ng ating uh, throttle. Ayan. Di, syempre, pag nakatanggal na to, pag tinest natin, Tinest natin siya, nirev natin siya. At uh, okay na, nag-normal na yung R P M niya. Pag hindi na siya nagna nine hundred, kahit itulak mo pa ng itulak, itong uh, throttle natin, eight hundred R P M pa rin siya. So, ibig sabihin, ng problema, nandito po sa cable. It may napalitan natin siya ng uh, cable or i-lubricate, try natin i-lubricate. Yan. Ngayon, pagka yan po, ay ganun pa rin, nakatanggal na yung cable. Tinest natin. Then, then, uh, ganun pa rin, nagna nine hundred R P M pa rin siya. nine hundred or nine hundred fifty, one thousand R P M. Tinulak mong ganyan, nag eight hundred siya. Eh, positive po tayo na kailangan nang i-lubricate itong uh, ating shaft and ating at and yung ating uh, bushings ng ating uh, throttle body. Kailangan na ma-lubricate. Bakit po ba natin kailangan na i-lubricate yung uh, shaft at saka yung ating bushing ng ating throttle body? Yan po kasi mga kapatid, uh, dadating po yung time na yung ating shaft magkakaroon po yun ng kalawang, lalo na't hindi nyo nalilu-, hindi nyo po siya uh, yearly na lulubricate. Nagkakaroon po siya ng kalawang sa loob. Ang nangyayari, kapag yan ay nagtatra-, nagtathrottle kayo, yan, yung kalawang po sa loob ng ating uh, bushing, tsaka yung kalawang na nakakapit po dun sa ating shaft, nag-create po siya ng friction. Hindi nakakagalaw ng maayos yung shaft natin. Hindi siya nakakagalaw ng maayos. Kaya nangyayari, yung uh, normal na tension ng ating uh, mga springs, hindi niya makaya. Ayan. Kasi normally, ganyan lang dapat, oh, yung ano niya, oh. Ang lambot niya, oh. Ganyan lang ang normal na tension ng mga springs natin, eh. Ayan, ganyan lang po. Ngayon, kaya hindi niya nakakayang ibalik sa normal R P M kasi nga yun, kalawang. Hindi siya lubricated. Nangyayari, nagbabakal sa bakal na po siya. Hindi siya makagalaw ng maayos. Kaya mahalaga po yearly, mapalubricate natin yung ating uh, carburetor.
Uh, pag ito po ay eh, lagi nating napapalubricate yearly, mas hahaba po yung lifespan ng ating uh, carburetor. Maiwasan po natin yung throttle shaft play. Ayan. Maiwasan natin yung throttle shaft play pagka ano po siya, well lubricated. And hindi ko po ma-advise yung uh, mag-add kayo ng spring dito. Yan, yung lalagay kayo ng spring dyan para bumalik siya. Unang-una, napakatigas po niyan. Ay baka hindi ho magamit ng babae yan, yung sasakyan nyo. Kapag yun ay matigas, sobrang matigas, mangangalay po yung paa nyo. Pangalawa, yan po kasi normally ang ating pong carburetor, ganyan lang po yung movement ng ating shaft at saka ng ating throttle body. Naka-align po yan mga kapatid. Ngayon po pag nilagyan nyo ng spring dito, meron po siyang additional na movement. Hindi lang siya papaganyan, meron pa siyang pababa na siya magkokos ng uh, uh, throttle shaft play dito. Kakalog po yung shafting po niyan. Bakit? Kasi nagba, eh, walang lubrication, bakal sa bakal. Tapos may pababa siyang movement, ang ano niya, padiin, paganyan. Unlike yung nung normal niyang ano niya, balance siya, naka-align. Maganda yung movement niya. Hindi ganun ka-pwersado yung bushing. Pero kung yan eh, kumbaga, meron pa siyang spring dito sa ilalim, paganyan siya ang movement niya. Kaya nangyari, nakakayod yung bushing, nakakayod siya doon. Doon po, nag, kaya po nagkakaroon tayo ng uh, singaw na tinatawag sa carburetor. Dito nagkakaroon ng singaw. Tsaka yung kalog uh, ng ating uh, shaft sa throttle body. Uh, tignan nyo po ito mga kapatid. Ito po ay uh, replacement carb. Yan, bago lang po siya. Tingnan nyo po yung alignment niya. Oh, pantay siya. Hindi, ano, maganda yung alignment niya. Ayan. Pantay yung ano niya. Movement niya. Pero dati hindi po ganyan yan. Meron siyang konting galaw. Ang ginawa ko po dyan, ayan. Ito po. Yan yung spring na yan. Kita nyo ito. Nilagyan ko siya ng konting hiwa dito. Katla. Para hindi kung saan-saan pumupunta tong spring. Ayan. Dati po siya nakalagay dito. Ang nangyayari, yung movement niya, may movement siyang pag ganyan, no? Pag ganyan yung movement niya. Eh ngayon, ang nilagyan ko ng gatla na ganyan, Ayan. Oh, steady na po siya. Hindi na siya kung saan-saan. Ayun, oh, kahit ganyanin ko, hindi matanggal. Oh. Hindi siya ma-i-position sa ibang pwesto. Tsaka ba, kita nyo, balanse yung itsura ng ano, ng spring. Balanse siya. Kaya balanse yung ano niya, tsaka naka-align siya. Ayan, oh. Yan po mga kapatid. Maliliit na detalye po yan, pero malaking tulong po yan mga kapatid sa alignment ng ating uh, carburetor. Okay, ito na po yung ating uh, update uh, sa paglulubricate po ng uh, ating uh, throttle cable o accelerator cable at saka po ng ating uh, carburetor. Paano siya ilubricate itong uh, shaft at bushing. Ang gagamitin po natin mga kapatid is ito pong uh, silicone grease o silicone spray. Ayan. Ang um, brand po nito ay Mag one. Nabili ko po ito mga three hundred o three hundred fifty pesos yung isang lata na ito sa Auto Supply. Kay R C Brian ko nabili. Ayan, three hundred pesos. And lacquer thinner. Ayan, mamaya i-explain ko sa inyo kung para saan tong lacquer thinner na ito. Eh, yan, ayan po. So, pag na-sort out na natin, halimbawa, ang problema pala ay sa cable. Basta ihang lang natin yung ating cable. Tanggalin natin, ihang lang natin siya. And then, i-apply, bugahan lang, isprayan lang po natin siya ng silicone spray. Yan. Bubugan po natin siya. So, sa silicone spray nga po pala mga kapatid, pwede rin po tayong gumamit ng uh, silicone spray na yung Hardex. Hardex brand or yung uh, W D forty na silicone grease. Ayan. Tsaka ito po, ayan. Ito po yung gamit ko ngayon, Mag one, yan. So, again, dito pag sa throttle, uh, ayan, spray lang natin dyan hanggang sa makita nyo na po na lumabas na po yung silicone grease sa kabilang end ng ating cable. Sa pag dito sa accelerator cable po problema, try nyo din yung ordinary na langis, engine oil, yan. Try nyo rin po. Yan. Pero kung hindi pa rin po siya mubra, kung mubra man siya, saglit lang, bumabalik na yung problema, try nyo man nyo yung silicone grease. Ayan. And then, ito po, turo ko sa inyo para paano po dito sa uh, sa carburetor. Ito po mga kapatid, uh, tested ko na po ito. Uh, six out of six po ng sasakyan, kabilang na po yung sa akin. Uh, ganun siya ka-effective. six out of six. Yung, ito, ginamit ko po itong mag na to sa sasakyan ko. Tapos si Jefferson Meneses po, uh, nag-message siya sa akin. Siya na mismo yung naggawa. Ginawa niya, bumili siya ng uh, uh, carb cleaner. Carb cleaner po siya. Carb cleaner muna. Ang ginamit niyang palinis para malinis daw yung ma, ma, ano daw yung kalawang. And then matanggal yung kalawang. Uh, carb cleaner muna. Bago ginagalaw niya siguro yung throttle. And then ito pong yung binili niya, yung Hardex. Hardex na silicone grease or silicone spray. Ayan. Pangatlo po na, na gamitan ko nito si Kapatad uh, Aris Dungo. Yan. Kasi tinanong ko sa kanya, may problema yung shaft niya. Sabi ko, try muna nating uh, gamitan ng silicone grease. Instead na baklasin po yung kanyang shaft. Kasi may ganung problema yung kanyang uh, carburetor. Yan po mga kapatid, kasi na, na-try ko na po lahat yan, yung pag, sa, na lubricant dito po sa ating shaft. Una na po dyan, yung ordinary na W D forty, yung ganito. Yung, uh, effective naman siya, kaya lang hindi rin tumatagal, bumabalik din po yung problema nung ginamit ko to. Ayan. Pangalawa, engine oil. And then pangatlo, automatic transmission fluid. Sa pang-apat, ang ginamit ko na po, grasa. Ayan, yung babaklasin ko tong buong yung shaft na yan, babaklasin ko siya. Lilinisin ko po siya ng lacquer thinner na merong, uh, tawag dito, yung cotton buds para matanggal talaga yung kalawang. Lilinisin ko ng, ng uh, Scotch Brite yung uh, shaft. Saka ko gagrasahan to. Yun. Yun po yung uh, marerecommend ko na uh, paglulubricate ng ating shaft. Ang problema nyo nga lang po, uh, hanggat maaari ayoko magtanggal nito kasi minsan po nabibilog ko yan, natatang, nasisira ko yung, naiiwan yung tornilyo sa loob, nalolost thread siya, ganyan, nangyayari, nangyayari tuloy, yan, kailangan ko pang barinahin yan. Tsaka hanggat maaari din po ayokong tanggalin yung tornilyo na yan eh. Nakaano po yan ha, nakaribit, parang naka-machine press po yan sa mga original na aisan na two E carbs. Ayan, naka-press po yan. Kailangan i-ano nyo pa siya. Yung i-dremel tool nyo siya bago nyo siya matanggal. Ayun. Ngayon, para may uh, eliminate natin yung ganitong paraan, ito na po yung maganda. Ito. Ito po yung ano, try muna natin. Ayan.
Kasi ginamit ko rin po yan kay, kay Sir Justin na taga Olongapo, kay Sir Kim, Kim Choi, tsaka kahapon kay Adrian Cunanan na inano sa akin, ni-recommend sa akin ni Joshua. Kanya nga po, yung kay Adrian, <laughs> meron pa siyang ano dito eh. Meron pa siyang spring. Ang ginamit ko lang po ito. Ito lang. Ilagay ko lang dito. Sprayan ko lang siya dyan. Yan. I-spray nyo po yung mga kapatid dito. Yan. Spray nyo siya. Yan, spray nyo. And then, tiyaga-tiyaga lang po mga kapatid. Ganyan-ganyan ninyo. Yan. Pero una pala mga kapatid, ano, pa, linisin nyo, kailangan matanggal muna yung kalawang sa loob kung may kalawang siya. Ang pantanggal natin dyan, ito. Lacquer thinner. Kung wala, kung meron kayong carb cleaner, pwede pong carb cleaner. Pero alam niyo naman, yung basic component po ng carb cleaner is lacquer thinner. Kaya ako mga kapatid, <laughs> isang taon na ako hindi nagamit ng carb cleaner. Ito lang. Nila, binabala ko lang sa ano, sa uh, sprayer. Yan, may video po ako noon. Uh, panoorin nyo para magka-idea kayo, para meron kayong D I Y na carb cleaner. Anyway, yan po. Pwede nyo po siyang ilagay sa lagay ng ketchup, itong lacquer thinner. I-ano nyo lang siya. Lagay nyo lang po siya dyan. Pero sa akin, ito, kuha tayo ng lacquer thinner. Yan. Okay mga kapatid, yan. Takpan natin baka matapon. Ganito lang po mga kapatid. May maganda, nakakalas, nakakalas siya. Kung sisipag-sipagin po kayo, mas maganda kung nakatanggal po yung parts dito, tsaka dito. Yan, mas maganda po yun. Pero, pwede naman po yung nakaganyan. Ayan. Kaya lang, medyo matigas nga lang dahil ng mga spring. Yan, ganyan, ganyan nyo lang. Mga ilang minutes. Ulit-ulitin nyo lang yung process. Pati po tong ano, secondary. Ano nyo lang siya. Patakan nyo lang siya ng lacquer thinner o carb cleaner. Ayan, ganyan ganyan nyo. At yung mga kalakalawang po niyan, matutunaw. Ayan, ganyan nyo po. Ayan, para hindi na mapwersa tong actuator, tanggalin nyo po yung lock niya para kada ganyan nyo, hindi siya, ayan, nagagalaw. And then after po niyang mga ilang minutes na nilinis natin yung shaft ng uh, lacquer thinner. Ayan.
Tato. Ayan. Next naman po is ito, yung silicone grease. Spray nyo lang na ganyan. Ayan. Ulit-ulitin nyo lang po. Ayan. Ayan. And then, tignan nyo mga kapatid hanggang sa makita nyo na lumalabas, basang-basa na tong nandito. Ayan, yung part na yan. Ayan. Nakita nyo yung basa na yan. Tsaka yun. Okay na po yun. Ayan. And then, babalik rin nyo lang ganyan. Ulitin nyo lang yung process. Lacquer thinner, patakan lacquer thinner. Ganyan, ganyan ninyo. Ayan. Hanggang sa matunaw yung kalawang sa loob. And then, dito naman tayo. Yung ating silicone spray or silicone grease. Ayan. Ayan. Ito na po yung may uh, sasuggest ko na paraan para malubricate yung inyong throttle shaft. Pero mga, kap- mga kapatid, pag hindi pa rin talaga makaya nitong silicone grease, uh, doon na po tala- talaga tayo sa option na sinasuggest ko. Baklasin nyo na po yan ng buo. Tanggalin nyo yung dalawang screw, tanggalin nyo yung throttle plate, hugutin nyo yung shaft, linisin nyo na po siya, yung shafting. Ginagawa ko, binabala ko yung shaft sa ano eh, sa barena. Tapos pinaikot ko, tapos ang panlinis ko doon yung Scotch Brite. And then yung sa bushing naman, ayan, lacquer thinner, tsaka uh, cotton buds ang panlinis ko sa bushing. After nyo siya malinis, uh, lag lagyan nyo ng grasya yung shaft, saka nyo ipasok. Ayan. Para magasahan siya. Ang paglulubricate po ng uh, throttle shaft, uh, hindi lang po siya pwede sa two E, pwede rin po siya sa, ito, sa pang Nissan. Nissan L E C o L E C. Yan. Yan, ganun din po. Same procedure. Patakan nyo lang po yun ng um, uh, lacquer thinner. And itong ating uh, silicone grease. Pwede rin po siya sa mga four A F. Naku, kalimitang problemang, ganitong problema na naka, na-experience ko sa mga ano, four A F carb. Ayan. Pwede rin po siya sa mga pang four K, five K, uh, seven K na carb, o kaya naman po sa mga Mikuni carbs ng uh, pang space wagon, pwede po yan. At dyan po nagtatapos ang video natin for today. Kung na gusto nyo po yung aking video, please give it a thumbs up. At kung hindi ka po, po na nakasubscribe sa aking uh, YouTube channel, please subscribe to my channel at paki-click na lang po ng uh, bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod kong Kuya Makel videos. Ito po ang inyong Kuya Makel saying uh, maraming salamat po, maraming salamat sa Diyos.